Uh, gandang hayop sa umaga, isang uh, maganda at masayang umaga sa inyong lahat. Ito po si Doc Bernie, hayop na doktor. So, ang tanong ngayong umaga ay, Doc, yung aso ko umaalulong. Ano bang ibig sabihin nun? Yan, so marami na pong nagtanong sa akin ng tanong na yan. Then, uh, sasagutin po natin ngayong umaga. Bago ko magpatuloy, uh, pag hindi pa kita subscriber, pasuyo po nung subscribe button below. Then, uh, pasuyo na rin ng bell uh, para ma-update ka kung meron akong bagong upload. Okay, so, yung aso kasi, uh, ito yung karaniwang dahilan kaya sila umaalulong. Yung pag-alulong kasi, yung, oh, ganun. <laughs> Aw. Ibig sabihin nun, para bang nagpapapansin o nagkikipag-communicate sila sa kapwa nila hayop. Okay? So, kung ipapaliwanag yan sa ugali ng mga wild dog sa mga, yun, wolf, kilalang umaalulong, eh, halimbawa, eh, may nawawala siya o gusto niya makipag-communicate sa pack, sa tropa. Isang tropa kasi nung mga wolf ay pack ang tawag. Yun, umaalulong sila para malaan nung tropa o nung na, kung na andun yung kanilang kasamahan. Ayan, so mag-aalulungan sila para magkahanapan sila. Okay? So, ganun din yung aso. Pansin ko kasi, minsan yun, pagka halimbawa eh, gusto niyang makipag-communicate uh, sa kalapit na bahay na may aso din. Kasi nag, nagkakakuan din yung mga yan. Siyempre, pag pinalabas mo sila, uh, nakakalabas sila, may mga kaibigan din yung mga aso, may mga tropa-tropa din yan. Meron din silang hindi good. Yun, parang tao din. May mga good na kapitbahay, may, may hindi rin ka-good. Ayan. So, minsan nakikipag-communicate sila sa kapwa nila aso. Or minsan, pag naglalandi, ayun, isang reason din, parang nagtatawag din siya na available ako, blah blah blah, ganyan. So, yun, yun ang unang reason. So, pangalawang reason, uh, isang form din kasi yung pag-alulong ng uh, para bang uh, pagpapapansin ng aso, lalo na sa kanyang amo. Halimbawa ay nasanay yung asong uh, Halimbawa lang ah, na lagi siyang uh, may nakakalaro, mayroon siyang uh, may time sa kanya, na ilalabas, na iwo-walk o napapakawalan, tapos biglang nagbago. Halimbawa ay yung, nag, uh, yung may-ari ng aso eh, hindi na siya available, nag-abroad siya o nag-asawa na, biglang nagbago. So yun, minsan nag- umaalulong yung aso natin. Okay? Yun yung uh, second reason, parang may depress yan. Parang pagpapakita na kanilang uh, depression. Okay? So, hindi lang tao, syempre, ang uh, may pakiramdam, ganun din yung aso. Meron din silang puso't uh, damdamin. Okay, so, so pag-aalam ko, yun lang yung two primary reason. Yung pangatlo, uh, rare siya pero minsan may nararamdamang sakit sa yung aso natin sa loob ng katawan niya. Yan. So, pwede rin natin siyang ipa-check sa vet para ma-check up siya. Pero most likely kasi pagka ganyan, yung parang sa tao, yung general check-up, blood test, yan, x-ray. So, karaniwan din na ginagawa ng pangkaraniwang Pinoy. Siyempre, gastos, gagastos, may aso mo ng ganon. So, kung meron ka namang datong sa mga rich na nakikinig, pa-check mo na yung vet. Ay, yung vet. <laughs> Sorry, pa-check mo na yung aso mo sa vet. Yan, para malaan mo yung reason na bakit siya umaalulong. So, yun ang uh, three reasons kaya umaalulong ang aso natin. So, wag po tayong matakot pag umaalulong siya na kagaya ng minana nating sinabi ng mga lola natin at lolo natin nung panahon ng Hapon, nung sila'y nakatambay na meron daw nakikitang kaluluwa yung aso or pagkwan daw yun, ibig sabihin daw eh merong matitigok. Kaya pagka may umaalong, galit na galit sila. Hindi po totoo yun. So, superstitious uh, belief lang po yun. So, ibig sabihin, pagka may dapat sana, kung totoo yun, at least fifty percent man lang. Kalimbawa, umalulong yung aso dito, umalulong doon. Sampung aso umalulong, at least lima man lang yung namatay na kwan nun. May-ari ng bahay. So, wag po tayong maniniwala doon. So, yun eh, yun lang po yung aking opinion based sa uh, scientific at aking napag-aralan at mga nabasa. Uh, sarili ko pong opinion yun. So kung may iba po opinion nyo, ginagalang ko rin naman. Kung may reaction kayo, comment, paki-comment below. Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig. Ito pala si Doc Bernie, Hayop na Doktor. Isa pong magandang umaga.